Kasama para uh, yung presensya naman ng ating uh, suporta ng uh, ating pamahalaan ay makita rin ng
Ayan. Ayan mga paps, uh, four hundred sixty, uh, twelve fifteen. Umalis tayo kanina doon, twelve four twenty-four. So halos isang oras yung biyahe natin sa four hundred sixty. So ayan. So ayan yung ano natin, dineliver natin. Ayan natin yung ano natin. Diba hindi tayo nakapag double book, so kuha tayo ng double book. So strategy natin, medyo long rides tayo, kuha tayo ng long rides. Sana makakuha tayo ng magandang booking. So ayan po. Ups. Ah, okay. Ah, abangan natin yung ano natin, mga booking natin pangalawa at saka pangatlo. Thank you. Na-drop na natin yung booking number two tsaka no, booking number. Ang naging income po natin ay two thousand two hundred lahat. So babawas pa natin yung difference. So yun, bali ay uh, nag-google tayo ng oras na ng mga anong mga five hours. So ayan, medyo gabi na, andito na ako sa Bocaue. So uh, nahirapan tayong kumuha ng booking pabalik sa Maynila. So anta-antabay muna tayo. So ganun talaga yung ano, ganun talaga ang kalakaran pagka nandito ko sa Bocaue. Medyo kukonti kasi dito ang booking pagka hapon na. So uh, medyo mali yung ano natin. So uh, medyo mali yung ano natin. Unlike doon, halimbawa pumunta tayo ng Sinang Antipolo, doon talaga marami talagang booking doon pabalik ng Maynila. Pero dito sa Bocaue kukonti. So kung mayroon man uh, na tumutunog dyan na ano na booking, so uh, hindi papunta ng Maynila. So ayan, maraming salamat po at sana naabot niyo yung video na to. Uh, ayan po yung ano muna natin, yan lang muna yung ma-update natin sa pag naglalamove ka. So ayan po, bilang lalamove driver. So okay na po rin yung gano'n na halos two thousand more or less, pero uh, sana makakuha pa tayo pabalik. So ayan po na mo. Yan lamang po, maraming salamat po mga paps. So sana makakuha pa tayo ng booking pabalik pa. Kasi pauwi na pa tayo ng ano ng Maynila o Quezon City, Quezon City po tayo uuwi. So maraming maraming salamat po doon sa mga nanood pa rin hanggang dulo. Uh, maraming salamat sa inyo at sana po uh, ingat din po doon sa mga nag nagda-drive na katulad ko na lalamove at doon sa mga customer po na sana naintindihan niyo po kung ano yung hirap din po ng mga driver. So maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you.
T Y! Good morning po sa atin mga paps. So andito naman tayo. I-recap lang natin yung ano yung uh, kung ano nangyari doon sa delivery natin kagahapon. So di, pasensya na po at talagang hindi tayo makapag-focus pag nagbablog tayo sa labas kasi uh, alam mo na maraming distractions. <laughs> So ayan, kaya minabuti natin na dito tayo sa sakyan muna habang nakahinto tayo, subukan natin mag-vlog. So actually nahihiya po talaga ako sa inyo dahil napakarami ko ng uh, na-miss na opportunity kasi itong mga nakaraang araw eh medyo busy-busy tayo. So wala tayong uh, kinapos tayo ng oras para gumawa ng mga, mga vlog. So ngayon po ay subukan natin uh, gumawa. So uh, update ko lamang po kayo dun sa nangyari kagahapon. So nag uh, nag uh, biyahe tayo kagahapon. So simula alas onse hanggang alas sais. So kung tutuusin pitong oras po yon. So ang ating nag, naging booking ay tatlo lamang. So actually okay lang naman din, makakapagbili, makakabili pa naman ng ulam <laughs> ng ulam at saka ka, bigas tsaka ulam yung biyahe natin kasi medyo malas kagahapon yung ano natin. Yung la, huling dra- drop off kasi natin kagahapon is sa ano, sa Bulacan. So alam mo naman sa Bulacan, uh, pahirapan din yung kumuha ng booking lalo doon sa medyo malayo-layo. Uh, bihira po talaga makakuha ng booking diyan, kaya hindi po ako talaga bumabiyahe papuntang Bulacan kung halimbawa nagdo-long distance ako galing Maynila. So maaari pa Antipolo o kaya Las Piñas meron pang booking diyan. Las Piñas, Parañaque pabalik meron. O kaya Bacoor. Pero sa Bulacan, uh, feeling ko lang, ah, pasensya na po kayo doon sa mga taga Bulacan. Feeling ko lang hirap ako kumuha ng booking sa Bulacan kasi uh, alam mo naman, uh, yung Bulacan kasi malalayo yung ano niya, ng agwat eh. So feeling ko lang, so comment po kayo kung halimbawa nagbubulacan din kayo tapos nakakuha kayo ng booking kasi ako hirap ako kumuha sa Bulacan. So ayan, balikan natin yung booking natin kagahapon. So yan po ang booking natin kagahapon, uh, isang uh, one thousand, isang uh, eight fifty, tsaka isang uh, four hundred plus. So kung tutuusin, kung tutuusin natin yung ano, yung halaga nun is halos two thousand three hundred, pero mayroon pa tayong ano doon, ah, ah, toll fee na ibabawas. Bali yung toll fee niya is one hundred ten. So uh, ganyan yung kinita natin kagahapon. So okay na rin naman, pwede na rin panggastos, pero hindi po yung sapat kung halimbawa nagba-boundary ka dahil uh, sa bagay kasi umalis ako alas alas onse na, pero kung umaga siguro maaring meron, hindi lang ganun yung kikitain natin. So yan po. At doon sa mga ano, nakikita nyo naman yung booking natin yung una pa lang, kwento ko lang yung unang booking natin na uh, three hundred k, uh, Actually, three hundred kilograms siya. Pero puno na kaagad sa ano, sa sakay natin yung unang booking pa lang natin. Kaya no way tayo maka-second uh, booking. So hindi tayo makakapag-double book sa time na yon. So yan po yung uh, inform ko lang doon sa mga customer na medyo hindi na mga masyadong uh, galante magbigay ng mga tips. So yan po yung nangyayari sa amin na sabi ng Lalamove is magdo-double booking kami pero hindi kayo makapag-double book dahil nga po puno na yung sakay natin. So yan po yung uh, disadvantage sa amin minsan. And then pangalawa, yung yung booking naman natin pangatlo at pang-apat, uh, ay, pangalawa at pang, pangatlo is okay naman siya, although medyo mabigat siya talaga, pero kinaya naman. Uh, ayun nga lang, pag pauwi natin kagahapon wala tayong sakay pa uwi, so umuwi tayo ng ano, alas sais. So yun lamang po, maraming maraming salamat. At kung halimbawa umabot kayo sa sa vlog na to, ay umabot kayo sa uh, sa dulo ng video na to, uh, uh, congratulations po at medyo uh, interesado po kayo sa mga vlog na ganito. And then paki-subscribe na rin po, share uh, kung maaari po. Maraming maraming salamat po sa inyo and have a nice day po sa ating mga paps and mga customer. Yun lamang po, maraming maraming salamat and have a nice day po sa ating lahat. Thank you.